Hello mga ka-volunteer, nandito pala nga tayo sa may River of Marikina. Ang ganda ng view dito mga ka-volunteer. Malapit to sa S M Marikina. Ayun po, yung natatanong nyo sa taas, S M Marikina po yun. Dito po tayo sa baba.
Wow naman!
Yan po yung River of Ma- Marikina.
Wow!
Hinukayan po nila para hindi po magkabaha. Kaya inaayos po nila yung tubig kasi minsan pag sobrang lakas dito mga ka-volunteer ng ulan, minsan binabaha po ito. Tumataas po yung tubig dito kaya hinukayan nila para lumalim po yung daloy ng tubig. Ayan po, Marikina River. Ayan, ganda ng view dito mga ka-volunteer. Oh. Yun, yung Ortigas. Natanaw na tanaw dito, Libis, Ortigas, papunta. Ganda. Ayan, ganda ng view dito mga ka-volunteer. Nice view po. Ayan, hinukaya nila. Ayan, tignan nyo, hinukaya ng backhoe. Oh. Hinukay nila. Ang ganda. Ayan oh, pinapalalim nila. Ayan oh, hinukayan nila oh. Yung bandang taas po mga ka-volunteer, ano po yun, ah, Marcos Highway. Papunta pong Antipolo yan, yung sa taas. Yung, you know, yung sa taas ng daanan, papunta pong ang street po niya, papuntang ano yan, Antipolo. Ayan oh, ang ganda oh. Yun, natanaw-natanaw po ninyo mga ka-volunteer yung S M, yun oh. Sa taas, S M Marikina. Mga ka-volunteer, salamat po sa mga sumusuporta sa channel ko lagi. Pasalamat po sa inyo, hindi ko na kayo isa-isahin. Salamat po ng sobra sa inyo. Sana po wag kayong magsawa. Panoorin yung aking mga video, vlog ko. Ayan, ganda ng view. Oh. Hanggang dito na lang muna mga ka-volunteer. Ako ay magde-deliver pa. Salamat po sa inyo. Ingat po tayo lahat lagi sa biyahe, sa araw-araw. Salamat po. Hanggang dito na.